Everyone! Naku guys, si Tamba, desperado na daw na manalo yung alyansa. Grabe na guys, desperado na talaga siya. Natatakot na siguro <laughs> sila, no? Eto, panoorin natin.
Now, pag-usapan din po natin, ha, abay, itong si Trililing eh humarap sa kanyang partido na Lakas, NUCD, at humiling na kinakailangan tulungan ng matindi ang alyansa. Naku, mantakin ninyo ha, ang alyansa ay binubuo ng isang koalisyon kasama ang lahat ng mga pinakamalalaking partido ng Pilipinas, ang Lakas, NUCD, Nacionalista, NUP, at saka ang, ano ba yung partido ni Danding Cojuangco? NPC. So ano pa bang kailangan nila? Midterm elections. Hawak nila ang administrasyon. Hawak nila ang lahat ng ayuda. And yet, desperado na nakiusap ang Tambaluslos na kinakailangan suportahan ng Partido Lakas ang partido, ang alyansa ni Marcos Jr. Well, itong ganitong desperadong pakiusap na kinakailangan tulungan ng alyansa, miski ito po ay midterms election at nakaupo ang Marcos Jr. ay nagpapatunay na talaga naman pong nakaapekto sa mga kandidato ng alyansa ang pagtataksil na ginawa ng administrasyon ni Marcos Jr.
Tagilid.
kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Check.
At ang katunayan po nito, yung negative 28 at negative 29 na trust and approval rating ng ating Marcos Jr., no? Negative 28 at 29, ha? Yan po ay parang imposibleng makamit. Pero nakamit po yan ni Marcos Jr. It is the worst record of approval and mistrust of any president. Naiintindihan niyo ba ibig sabihin ninyo? Talagang pinakasusuklaman na presidente ang Marcos Jr. At itong si Auntie Claire, isinisisi sa akin, hello, ang sakit ng sikmura, hindi po yan fake news. Yan po'y nararamdaman, hindi po yan balita. Yan ay physical sensation na gutom ang Pilipino. Kaya wag na tayo magtaka na talagang negative 28 at negative 29 ang trust and approval rating ni Marcos Jr. At dahil nga po dito, well, Houston, we have a problem. Nagiging referendum ngayon ang midterm elections para kay Marcos Jr. Kung sa tingin ninyo, mas mabuti sa Pilipino ang magpatuloy ang administrasyon ni Marcos Jr., ibotong alyansa. Pero at negative 28 and negative 29, nako po, they have a problem. O nakikita na natin ha, isang staunch na kandidato ng alyansa, itong si Manny Pacquiao. Aba, ini-endorso na ang mga kandidato ng PDP Laban.
Oh, nakita nyo naman, ang Villar na anak ni Manny at Cynthia
<chuckles> Kaya talaga siguro wala ng schedule. Wala ng schedule ng ano guys, rally yung alyansa kasi nagkakabuwag-buwag na sila eh. O 'di ba mo si Camille, si Imee, si Pacquiao. Talaga guys, inendorso na yung PDP ni Pacquiao, grabe. Kaya siguro talaga wala ng sa ibang side yung PDP simula ngayon talagang araw-araw na yung kampanya nila hanggang March 9. Pero yung alyansa guys, relax-relax na sila guys, no? Kasi wala na, buwag-buwag na sila eh.
Villar na talagang haliga ng Nacionalista Party, nagpa-endorso kay Inday Sara Duterte. At siyempre, ang sariling kapatid ni Junior na tinatawag nating Mangga, nagpa-endorso na rin kay VP Sara. So, ang ibig sabihin po niyan talaga, they have a problem.
Kasi mataas yung trust rating eh. <chuckles> Kaya nagpa-endorso.
Dahil nga po gagawing referendum ng taong bayan kay Marcos Jr. itong midterm elections, malamang po maraming hindi makakapasok sa hanay ng alyansa, bagamat ito po ay midterm election at lahat ng resources, ayuda, pera, hawak ng administrasyon para suportahan kanilang mga kandidato, pero isa-isa na pong bumabagsak sa survey.
Yes.
Siguro ang kanilang pag-asa na lang po ay magic using the machines. Kaya nga po ang pakiusap natin, kinakailangan tambakan natin sila para miski sila ay mag-attempt na magdaya through electronic cheating, mabibigo sila.
Correct.
Dahil pag sila ay tinambakan, kahit ano pang magic ang gawin nila, hindi sila magtatagumpay.
Correct.
Di ba po?
True.
So yung ganyang tono na talagang desperado na humihingi ng tulong para sa alyansa ni Tambi, patunay po na talagang nadisgusto na ang taong bayan kay Marcos Jr., hindi lang dahil sa kagutuman, hindi lang dahil sa kataasan ng presyo ng bilihin, hindi lang sa kakulangan ng trabaho, hindi lang dahil sa mababang sweldo, hindi lang dahil hindi niya sinasagot ang mga akusasyon na siya ay bangag, kung hindi, pinagtraidoran niya hindi lang po ang Presidente Duterte na nagpalibing sa kanyang ama na hindi ginawa ng kahit sino pang ibang presidente, kung hindi, pinagtaksilan niya ang sambayanang Pilipino.
Yes.
Dahil nang sinurrender niya ang Pilipino para husgahan ng dayuhan, yan po'y paglabag sa ating soberenya, sa ating jurisdiksyon, sa ating karapatan bilang isang malayang sambayanan.
Hmm.
Kaya wag na po tayo magtaka. Desperada po talaga sila. Pero ako naman po ang pakiusap ko ha, Duterte! Wag na po tayong bumoto ng iba. At para sa party list, Gabay Party List 139.
Ito naman po ang party list na magpapatupad ng tama ng universal healthcare na isinulong ko po yan, batas ko po yan. Kaya sinusuportahan kong Gabay dahil ang pangako ng Gabay, talagang sisiguraduhin nila na hindi na mauulit ang pagnanakaw nila ng pondo sa PhilHealth at sisiguraduhin ng Gabay na ang pondo para sa universal healthcare gagastusin lang sa Pilipino para hindi na mamatay ang mga Pilipino dahil sa pagiging mahirap lamang. Ang Gabay Party List din na magsusulong na palalawakin pa yung batas na naisulong ko na, na libreng tanghalian sa mga nagugutom na mga kabataan, no? Gagawin na po yung libreng tanghalian para sa lahat ng kabataan natin sa elementary at high school. Natatawa na lang po ako dahil ang dalawang kandidato for the Senate eh sinasabi sila daw ang magpapasa ng ganyang panukalang batas. Naipasa ko na po yan ng 17th Congress. Eh mantakin nyo, 1 year and a half lang ako sa Kongreso, ha, naipasa ko yan. Ang pangako ng Gabay, palalawakin. Kaya lang naman po, ang libreng tanghalian ay para lamang sa mga kulang na timbang na kabataan kasi noong mga panahon na yon, hindi daw sapat ang pera. Pero nalalaman pa naman natin, eh kung nagagastos nila sa ayuda ang pera natin, ba't hindi pa gastusin para sa libre at masustansyang tanghalian sa lahat ng ating mga kabataan? At bagamat naisulong ko na rin po yung libreng irigasyon sa mga maliliit na mga magsasaka, ang problema po, 50% lang ng ating mga kabukiran ang merong patubig. Ang pangako po ng Gabay ay gagawing 100% fully irrigated nang sa ganun po makinabang ang mga maliliit na mga magsasaka. At kapag tayo po ay nagbigay ng suporta sa ating mga magsasaka, mapapababa natin ang presyo ng pagkain at mapapababa po natin ang inflation o yung mabilis na pagtaas ng presyo ng bilihin.
Yes. Correct.
Para po sa problema ng korupsyon, ang Gabay Party List po magsusulong ng freedom of information, nang hindi na po nila maitatago ang mga katotohanan, at saka Whistleblower Act kasi kinakailangan pong bigyan ng proteksyon na magsisiwalat ng mga kabalustugan sa gobyerno.
Yes.
Gabay Party List 139. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha? At hanggang sa muli nating
Wow! Sobrang laki ng tulong. Kaya guys, iboto po natin Gabay Party List at Straight Duterte, ha? Straight Duterte. Nasa sa inyo na kung sino idadagdag nyo. Si Imee Marcos ba, si Camille Villar, si Honasan, si Querubin, si Bosita. Maganda rin yan si Bosita, guys, kasi talagang ayaw niya, no to impeachment siya. 'Di ba? Hindi siya pumirma, guys, nung congressman pa siya. Kaya lalo-lalo na ngayong senador siya, hindi siya, at iboboto natin siya, di ba? Kaya guys, thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. God bless. Bye!